Meron ho tayong magandang bisita kaTechRam. Ang ganda ni Nanay Apple, parang model oh. Ay, nakasapatos pa pala. Oh. Para na ho kayong model ngayon, Nay Apple. Hmm. Meron ho kasi siyang sinabi sa akin na ano, na magandang balita. Yung kay Kuya Angelo. Ano po yung sabi niyo kanina, Nay Apple?
Ano po siya, nag-aaral na po na siyang mabuti.
Mm.
Pag minsan po, mataas na po yung grades niya.
Yeah. Nakakapanibago na yung Apple talaga, oh. Ano pa ho yan, ha? Matagal ko nang, ano po yan, matagal ko nang hindi pa napupuntahan yan, kaTechRam. Nakaka...
Sabi ko nga, puntahan ko nga muna po kako nga sila Angel.
Mm.
Kumustahin ko naman po kako. Eh, maglalakad po sana po kami. Eh, sabi ni Pastor, sama na lang daw po kami.
Mm. Bagay niyo po yung, medyo pumayat po kayo, pero bagay niyo naman po.
Nagtatrabaho po eh.
Mm.
Pag minsan kasi po, tinuturuan po ako nila Pastor, tsaka na Ate Indang po mag-ano ng ano, kung paano talaga mag-ano ng bahay.
Mm.
Yun po, sinusunod ko naman po sila Pastor.
Mm.
Eh, sabi nga po nila Pastor eh, kaganina po, may gawain po kami.
Kanina po meron.
Opo. Tuwing linggo naman po yun, may gawain po kami.
Mm.
Eh, sabi ko nga po, nagpaalam po ako kako, pupuntahan ko kako sila Angel kako, kumustahin ko naman po.
Mm.
Eh, tinanong po kasi ni Ate Indang kung maglalakad daw. Eh, sabi ko naman, maglalakad na lang kami kako kung wala kami masakyan.
Mm.
Eh, sabi po nila Pastor, huwag ka na niya maglakad dahil samahan ka na lang namin para may ano ka. Eh, nakakahiya naman po sa kanila.
Mm.
Eh, wala rin naman po ako pambibigay kakong pamasahe po kako sa kanila. Eh, wala naman po, eh, nga daw yung problema.
Mm. Yeah. Kasama po niya si ano, si Angelo. Tsaka po si ano, si Bonso.
Hmm. Eh, si Allen po, nandun po nakatira kala Kuya Bajin niya, eh, ayaw na po umuwi.
Mm. Bakit to kaya?
Eh, doon na po pinaano ni Ate Lot. Pag minsan kasi tuturuan po nila magbasa.
Mm.
Eh, ay, nakakabasa na naman po kahit paano.
Yeah. Angelo! Kuya Angelo! Dito! May tatanong lang ako, kuya.
Ayan po si Kuya Angelo. Si ano, si Bunso, tawagan.
Tatera, pinapaya ko kuya.
Bakit?
Tumagas kasi ang kabayo. Di naman siya inaano.
Naku. Ah, dito na, upo kayo. Kumustahin ko kayo. Kinumusta ko na kanina si Kuya Angelo. Ano nga, nag-away ba kayo, Kuya?
Ito na po.
Oo, ba't mo inaway si Kuya?
Tinataas kasi yung kabayo. Umiyak ako lalo.
Ah, kinutos ka, umiyak ka lalo.
Oo.
Ba't mo kinutos naman, Kuya?
Hindi po, taas lang po yan.
Oo, di ba masama yun? Yung mananakit? Na, Bunso? Oo.
Bigla na nga ako mahulog eh.
Muntikan ka ng mahulog.
Opo.
Hmm. Ano sasabihin, Kuya? Sino ba talaga may kasalanan?
Binato na po ako dito.
Hindi, ba't ka binato? Ibig sabihin may ano, may ginawa ka sa kanya.
Umalis na po ako, nakababa na po siya yan. Umalis na po ako, tinignan ko lang po yung basag.
Hmm. Ah.
Binato na po ako bigla.
Sa tingin mo, sino yung may kasalanan? Unang may kasalanan, ikaw o siya?
Binato po ng babato, hindi man po siya na ano.
May ginawa ba si Kuya sa'yo? Ba't mo binato?
Wala naman po, tinataas ko lang po siya.
Dinataas kasi yung kabayo eh. Umiyak ako, ano?
Ay, naasar ka. Naasar ka ba?
Hindi po, ano kabayo? Ang tinataas.
Tinataas yung kabayo. Anong kabayo, Kuya?
Umiyak nga ako eh.
Sa kabayo po.
Ah, doon sa playground.
Tatakot ako eh.
Hmm. O sino yung ano, sino yung magsosorry?
Dalawang beses po, dito po ako tinamaan ng isang bato.
Oh. Bunso, tama ba na batuin mo si Kuya? Di ba mali yun? Ah, wag mo nang gagawin yung mambabato, no? Di ba pagka may nang-away, sasabihin lang? No, pagka may nang-away ulit, anong gagawin? Bunso?
Papaluin po ka, no?
Susumbong, no? No? Bunso? Kuya Angelo, may sinabi si mama mo eh. Ano sabi niyo, Nay?
Kapag ano na po siya, pag minsan po mataas na po yung grades niya, tsaka po nakakabasa na po siya.
Totoo ba yun, Kuya?
Opo, konti-konti lang po.
Konti-konti lang.
Basa-basa po.
Dito ka para ano, marinig ng mga kaTechRam.
Mataas na ba yung tabon doon? Konti na lang po, Anak ng basa.
Konti-konti nakakabasa ka.
Opo.
Mm.
Tapos po nakapagsulat na din po ako.
Mm. Kumusta yung buhay niyo doon ngayon? Ano ba? Okay lang o nahirapan?
Wala na pong bigas.
Wala nang bigas.
Opo.
Tapos ano? Nag-iba yung itsura ni Kuya Angelo natin, no? Mm. Pero kumusta si Mama? Ano yung nakita mong ano? May nakita ka bang pagbabago kay mama mo na nagugustuhan mo o hindi mo nagugustuhan? Gusto ko ikwento mo yung mga ganon. Kamusta kayo doon?
Pero minsan po, ano, tinutulungan niya po ako doon sa bahay.
Mm.
Maglinis-linis. Siya po taga, ano po ng mga, ano, nagwalisan po doon sa harapan.
Mm.
Tapos pag minsan nag-iigib. Pag minsan nga, pagdating ko po galing sa trabaho, siya po nagsasaing.
Mm. Okay. Pagpatuloy mo yung kuya, no? Ito pong linggo sana na to, naka-schedule ako dun eh. Kasi kaTechRam, siguro mga magdadalawang buwan na po hindi na ako nakapunta dun.
Bumalbig lalo. Uulan to na
Ano po ba?
Mm.
malakas ng ulan.
Anong araw po ba kayo pumunta?
Uulan to.
Gaano po kahalaga sa inyo yung nakakasimba na yapon?
Ano po, doon po kasi na ano yung ano ko, yung pagkaisip ko po, dahil doon po ako na naging masaya po nung nakilala ko po yung sambahan po namin.
Natututo po kayo. Mas naiintindihan niyo na yung buhay natin, eh, no?
Ano po?
Mm. Yung parang mas nakilala niyo na ho si God. Ngayon alam na ho natin yung mga tama at mali.
Apo.
Mm. Paano po siya nakatulong sa inyo, sa buhay po niyo, yung pakikinig po ng salita ng ating Diyos?
Ang naintindihan ko po dun sa salita po kaganina, kung mayroon daw po na ano, yung bawa po eh, kung tayo daw may kasalanan po, kailangan daw po talaga humingi tayo ng tawad po sa Panginoon.
Mm.
Yun po ang ginagawa ko araw-araw. Kasi po ako malaki na po yung naging kasalanan ko po sa Panginoon.
Mm.
Kaya po ako, bumabawi po ako dun sa nagawa ko pong kasalanan.
Mm.
Kaya po, pag minsan tinuturuan po ako nila pastor, nila tindang. Tuwing umaga po yun, tuwing hapon, meron po kaming gawain.
Mm.
Tinuturuan po kami mga ano, kasamahan po namin.
Mm.
Eh, tinanong ko po nga po kay Pastor, ay kala Pastor kako, Ate Indang kako, Pastor Edgar. Paano po kako yung taong yung malaking kasalanan po kako? Mapapatawad pa po ba kako ng Panginoon isang tao? Sabi naman po ng pastor, ano daw po, humingi lang daw po ng humingi ng tawad po sa kanya para maintindihan po ng Panginoon kung ano po ang nagawa at mali.
Hmm.
Nga po, pati po yung kung paano po mag ano po sa bahay.
Hmm.
Pinaliwanag din po. Sabi ko ganun pala kako pagka may nagtuturo po talaga sa ano, kung paano po kami tinuturuan.
Hmm.
Eh, sinasabihan din po ako nila Ate Indang na maglinis sa bahay, ganito yung gawin mo kung wala kayong ginagawa, maglinis ka para matuwa niya si Tatay Ram daw po.
Hmm.
Eh, sabi ko naman, sige po kako Ate Indang. Pag minsan po, may kamali rin din po ako. Pinagagalitan din po ako nila Ate Indang. Kaya sabi ni Ate Indang, hindi ganyan niya mag-ano, mag-ayos ka na dahil may mga anak ka na.
Hmm.
Kung ano yung sinasabi sa inyo ni Tatay Ram mo, sundin mo para hindi niya magalit sa inyo.
Hmm.
Yun po, sabi, nung ano po, sabi, maglinis ka rin sa inyo sa bahay niyo para matuwa yung Tatay Ram pagka biglang pumunta dyan, ay ganyan yung bahay niyo. Ay, pag minsan po, naglilinis-linis po ako. Pagka wala akong trabaho, naglilinis ako sa bahay. Tapos, nag-ano po ako.
Hmm.
Dati po ako, magulo buhay ko po dati.
Hmm.
Parang hindi po ako importante na yung ano po ba, wala pa talaga ako kilala sa Diyos.
Hmm.
Nung unti ko na nakikilala yung Panginoon, unti-unti niya po ako binabago.
Hmm. Ano po yung parang mas naiintindihan niyo ngayon sa buhay?
Yung kung paano po mag-ano sa tao, yung bawat gumalang, tsaka kung ano talaga yung utos, sinusunod po.
Hmm.
Halimbawa po, si Ate Lot, pag may inutos sa akin si Ate Lot, sinusunod ko, sabi, Ate Apollonia, maglinis ka sa bahay niya, baka mamaya niya dumating si Tatay Ramon, eh, ganyan ang bahay niya.
Hmm.
Ayun po. Pag minsan, pinagagalitan din ako ni Kuya Junjun, eh, tigas din naman po kasi ulo ko, kaya tanggap ko naman po yun kung magagalit sila sa akin.
Hmm.
Ay, naanohan ko na po yun.
Ballpen.
Ngayon naintindihan niyo na kung bakit minsan sinisermonan ho kayo.
Opo, tama man po sila Ate Aben tsaka po sila Kuya Junjun.
Hmm. Hmm.
Sabi ko po eh, parang kapatid na rin po ang turing po sa akin, lalo na po si Ate Aben pag pinagagalitan po nila ako.
Tumbling.
Hmm.
Tumbling, tumbling, tumbling.
Ang sabi eh, mag-ano ka na niya dyan, para hindi ka na lagi mautusan.
Hmm.
Pag minsan po, pag wala pa yung mga bata, nililinis ko yung mga bahay po namin.
Hmm. Ang ganda ni Nanay Apple ngayon, 'no? Pagkakaganda, bagay niyo po yung pagkakapayat niyo. Wala akong nanliligaw, ah.
Wala po.
Yung totoo lang po.
Wala po. Ano lang po talaga, ang ano ko po talaga, simbahan po talaga namin.
Hmm.
Na kung paano po tinuturo po kami ng maayos sa salita ng Diyos.
Hmm. Hmm.
Sabi nga po sa Bible, sa ano po, Lucas, yung taong hindi daw po nakakaano,
Hmm.
Panis, panis tayo!
sa baluktot na daan mapupunta. Ang ibig sabihin po ng baluktot na daan, sa impyerno daw po pupunta.
Hmm.
Pagka minsan po pagtulog na po yung mga bata, sabi ko, Panginoon, kung ako po baka ako may kasalanan ako kako sa inyo, mapapatawad niyo po ba kako ako?
Hmm.
Kahit humingi po ako ng humingi ng tawad po sa inyo, matatanggap niyo po ba kako nung humingi po ako ng tawad sa inyo, kung matatanggap niyo po ako bilang anak, lingkod niyo sa Panginoon kako.
Hmm. Hmm. Yeah.
Para pong pag minsan napapayak din po ako kasi sabi ko nga po sa sarili ko, malaki na rin pala kako na nagawa ko pong kasalanan sa mga tao.
Hmm.
Lalo na po kayo. Tapos marami po ako na nasaktan na tao.
Hmm. Nay Apple, pagka humingi na tayo ng tawad, yung bukal sa puso natin, okay na yun, okay na po yun sa ating Diyos.
Opo.
Huwag lang po maulit.
Opo.
Hmm. Tapos, ang maganda po niyan, lumalalim po yung ano niyo, yung relasyon niyo kay God. Kasi yun po yung pinakamaganda, yung mas lumalalim yung relasyon niyo kay God.
Opo.
Pag lumalalim...
Nag-aano na nga rin po eh, nagtataka na rin nga po sila Ate Abin. Dati po, lumalaban po ako kay Ate Abin. Sabi po nga sa akin, aba, himalayin niya Nanay Apple, hindi ka na niya lumalaban sa akin pagka pinagagalitan kita.
Mm. Mm.
Sabi ko, kung ako magagalit Ate Abin, Hindi lang po kako palo ang maano ko sa Panginoon.
Hmm.
Parusa na po ang maano sa akin, latay na po kako.
Hmm.
Aba, niya, sabi niya, kailan ka pa na may Diyos ka pala ngayon, ano? Eh sabi ko, eh yung Diyos lang naman po ako nakakaalam kung may kasalanan tayo o wala eh.
Hmm. Hmm.
Kung may kasalanan ng isang tao, kaya tayo kako patawarin, bakit kako hindi? Humingi lang po tayo ng humingi ng tawad sa Kanya.
Hmm.
Sabi niya, talaga nag-iba ka na talaga nung nagsimba ka na nagsimba dyan.
Hmm.
Sabi nga po ni Kuya Ilo tsaka nila Ate Aben, kahit sila Kuya Bajing, pagpatuloy mo niya yung ginagawa mo, para niya yung tao sa'yo, para may pagka may inanuhan ka, may alam na may Diyos ka pala.
Hmm. Hmm.
Sa akin. Kahit ay niya wala ka pinag-aralan, pero nakakaano ka sa Diyos. Sabi niya, hindi ka niya nakakalimot.
Hmm.
Sabi ko, ako nga kako, Kuya Bajing ko, malaki na kako kasalanan ko sa Panginoon. Alam ko na unti-unti na rin kako ako napapatawad ng Panginoon natin.
Hmm.
Kasi kako, hindi kako, yung buhay natin kako, hiram lang natin sa Kanya.
Hmm.
Pag tayo kako namatay, kukunin uli ang buhay natin.
Hmm.
Alam mo kako, Kuya Bajing, kung saan tayo pupunta kako. Pag tayo may kasalanan kako. Sa mga ano ng mga patay kako, hindi sa ano, sa paraiso kako ng Panginoon natin.
Hmm. Hmm.
Eh nagtataka po sila, ba't daw po ganun daw po sinasabi ko. Eh, pag minsan kasi naglalasing po siya, natatakot na rin po ako.
Hmm.
Sabi ko, Panginoon, ito ka akong tao na ito, hipuin niyo po kako, na bumait po kako sa amin.
Hmm.
Lalo na po ako sila Kuya Junjun, Ate Abel. Kahit po kako si Ate Lut kako. Eh, pag wala po akong gawa,
Hmm.
nag-ano po ako sa bahay, naglinis bago ako aalis, maglinis, magwalis ng palibot ng bahay.
Hmm.
Bukas nga po kako, eh, ano po eh, magdadamo po ako sa likodan ng bahay po namin.
Oo.
Bago po ako umalis, punta kala Tindang kasi tuturuan din po ako na Tindang.
Hmm. Malaking malaking tulong ho si Pastora eh, 'no, tsaka si Pastor sa inyo 'no?
Eh, kung hindi ko pa po nakilala ang Diyos, ay baka hindi po ganito ang buhay ko po, Tatay Ram.
Hmm. Kasi nun gusto niyo ng magpakamatay, gusto niyong pumatay.
Opo. Kasi parang nasa isip ko na parang wala po bang Diyos.
Hmm.
Wala tayo, walang Nung nanamba tayo parang iba na talaga yung sinasabi natin na masasakit na salita na walang Diyos, hindi tayo niya maliligtas.
Mm. Mm.
Yun pala po, nakain ko rin po yun sa bandang huli.
Mm.
Sabi ko pala sa sarili ko po na, ay kako, ganito pala po kako na may Diyos ka pala kako na inaanuhan, natatakbuhan. Yung magaan po sa puso mo, nakakatulog, nakapayapa po, nakakatulog pa po na mahimbing.
Mm, payapa. Mm.
Dati po, hindi po ako nakakatulog, sa tutuusin lang po. Parang gusto ko na po talaga sumuko.
Ano po kasi yung parang umiibabaw po kasi yung galit, yung puot, yung ano, oo.
Opo. Yung hinanakit po.
Ngayon kung isusuko niya naman ho lahat talaga kay God yun, eh talagang, eh bahala na si God. Basta tayo, basta
Opo. Humingi na po tayo ng tawad po sa Kanya.
mm.
Lahat po ng kasalanan po natin, nahingi ko na rin po ng tawad.
Mm, okey.
Sabi ko naman po, kung hindi man kako ako mapatawad ng mga tao, bahala na po ang Diyos sa akin.
Mm. Yeah.
Na kung paano magpahingi ng tawad po, kung paano po humarap sa tao na may kasalanan na nagawa ko, kailangan po talaga harapin.
Mm. Kung kayo po yung magpapayo ngayon, Nay Apple, nung panahon na kagaya niyo na magulo, gustong gustong magpakamatay, gustong pumatay, nung magulong-magulo yung isip niyo, paano niyo papayuhan yung mga ganun po yung mga nararanasan po ngayon? Mm.
Naanohan ko po sa kanila, kung may mabigat sila na problema, humingi sila sa Panginoon ng lakas at saka lagi po silang mag-pray araw-araw, huwag silang gumawa ng ganito ng masama.
Mm. Mm.
Kasi hindi kaya ng Diyos yun na gumawa po ng masama.
Tama.
Ang tuuin natin yung kung paano tayong binuhay ng Panginoon, kung paano ulit tayo maisisilang sa mundo na dun sa paraiso ng Panginoon natin, humingi na po tayo ng sisi.
Mm.
Humingi na po tayo ng tawad po sa Kanya.
Mm.
Habang maaga pa po, humingi na po tayo ng tawad.
Mm.
Kung hindi po natin gagawin, pag tayo nawala, hindi po tayo mapupunta sa langit.
Oo.
Ang mga anuhan natin,
Sa impyerno.
sa impyerno, sa dagat-dagatan po pala apoy.
Oo. Nakakatawa si Nanay Apple natin kaTechRam. Nakaka-proud lang na ganito na yung ano niya, yung pananaw niya sa buhay.
Hangga't kasi lumalalim yung ano natin, yung relasyon natin kay God, mas naintindihan at naunawaan na natin yung mga bagay-bagay, yung buhay-buhay, yung gusto niya, tapos yung mga pinag-uutos po niya.
Opo. <clears throat>
Simple lang naman Nay Apple talaga eh. Kung pipiliin mong magulo.
Katulad noon, may nag-aano sa akin, sabi wala daw po akong mapapala kung simba ng simba.
Oo.
Sabi ko, amen lang po ako ng amen sa kanila, hindi na po ako nagsasalita ng masasakit.
Hmm.
Dati po nagsasalita po ako ng masakit na, eh, ngayon hindi na po.
Hmm. Hmm.
Hindi pala ito pera.
Dun ho kasi sa pagsunod natin sa kanya, magkakaroon tayo ng tamang direksyon sa buhay.
Opo.
Hmm.
Hanggang maaga pa po.
5 ba? 5.
Ituwid na po yung ating dinadaanan na landas.
Mga mali. Hmm.
Kung sa baluktot pa rin tayo, wala po tayong mapapala.
Hmm.
Wala tayong mararating, hindi tayo mararating sa kalangitan ng Panginoon.
Oo. Galing ni Nanay Apple. Nay Apple, pagpatuloy niyo yan ah.
At Opo.
Yung pakikinig kay Pastora.
Yun nga po ang ginagawa ko dahil hindi na po ako hihiwalay sa
Hmm.
kung ano po yung inaaral namin sa Biblia,
Hmm.
tsaka sa ano.
Oo.
Hindi po ako hihiwalay po talaga kasi nakalaan na po yung buhay ko dun, eh.
Hmm.
Kung kukunin man ako ng Panginoon kako, hindi na kako ako sa impyerno mapupunta.
<clears throat> Hmm.
Sa paraiso na po ako ng Panginoon natin na humingi na talaga kako tayo ng tawad.
Hmm. Yeah.
Ngayon sabi ko naman, ang masasabi ko naman, doon sa kapwa kong nahihirapan na rin, lumapit na agad sila sa Panginoon hanggang maaga pa.
Hmm. Yeah.
Ako, dati po kako, wala talaga kakong Diyos.
Hmm.
Hindi kako buhay ang Diyos. Bakit kako? Hinayaan niyo kako kunin yung magulang ko nung bata pa ako.
Hmm.
Doon ko lang po na parang pinagtagpi-tagpi na para pong papel na pero duktong-duktong.
Hmm.
Doon ko na po na-realize na may Diyos pala kako.
Hmm.
Kahit papaano kako pala, hindi tayo iniiwan ng Diyos. Nasa gabay pa rin tayo.
Oo.
Ginagabayan pa tayo hanggang sa pagtulog, hanggang sa paggising.
Ako, Nay Apple, sobra po ako natutuwa kung ano po yung nakikita at naririnig ko sa mga sinasabi po niyo. Ako naintindihan ko kung bakit kayo Alam ko talagang mahirap yung kagaya po niyo na walang partner sa buhay.
Opo.
Kaya pinipili ko na kung ano po yung makakaya ko, eh, nandyan po sa tabi niyo. Kaya basta lagi niyong isipin nandyan po ako sa inyo.
Opo.
Nandito po kayo sa puso ko, sa puso namin.
Alam ko naman po yun, Tatay Ram.
Mm.
Ako rin po na inaamin ko rin po na malaki na po ang kasalanan ko po sa inyo.
Hindi, wala na yun Nay Apple.
Lalong-lalo na po dito sa ating ano na 'to, kinakalagyan.
Mm.
Ayan po, napapanood po ng iba sa ibang lugar po sa ngayon pag-uusap po natin.
Mm.
Alam ko na may kasalanan din po ako sa inyo.
Ano na po yun, tinatanggap ko na po yung tawad niyo nun pa. Tsaka wala na po yun sa akin. Basta Nay Apple, alam niyo naman kung gaano po namin kayo ano, kamahal, no?
Opo.
Basta ano lang, tuloy-tuloy niyo yan. Maganda po yan.
Yun nga po, nag-iisip nga po ako.
Mm.
Sabi ko noon, paano kako nung hindi ako na nung baguhan pa lang po ako nagsisimba po sa kanila.
Mm.
Nai-realize ko na, paano kako humingi ng tawad kay Tatay Ram? Siguro naman kako wala naman pong mawawala sa akin kung hihingi ako ng tawad po sa inyo, hindi po ba?
Mm.
Siguro naman kako matatanggap ng mga tao na nanonood. Halimbawa po may nanonood.
Mm.
Tapos humingi po ako ng tawad sa karamihan.
Yeah.
Alam ko rin po na yung bawa po na iba-bash po nila ako, yung parang ano lang po ako.
Mm.
Pero tanggap ko naman po yung Tatay Ram kasi po may kamalian din talaga po ako.
Mm. Yeah.
Kaya po, ang sabi ko po, humihingi po ako ng tawad sa lahat nagawa ko, lahat po sa mga tao na nasaktan ko nung nandito pa po ako.
Mm. Mm.
Humihingi po ako ng tawad.
Siguro yung ngayon nararamdaman niyo na ho yung parang kasi naintindihan niyo na yung mga nagawa niyong kasalanan, eh, 'no? Parang umaano sa isip niyo, "Napakasama palang mga ginawa ko nun."
Opo, gano'n po, parang guilty na guilty po ako.
'No? Ah.
Gano'n po.
Okey, naintindihan ko po. Kasi naintindihan niyo na po yung ano, eh, yung parang mga gusto ni God, 'di ba po?
<clears throat> Opo.
Hmm.
Eh, sabi ko, Panginoon kako, humihingi po ako, nandito po ako ngayon kako sa harapan niyo na lumuluhod at nakikiusap kako na humihingi po ako ng tawad po sa inyo.
Hmm.
Kung ano po
Hmm.
Punta tayo dito.
nagawa ko na kasalanan po kako sa inyo.
Hmm. Hmm.
Kung hindi niyo naman po kako kayang patawarin, Bahala na po kayo sa akin kung anong parusa niyo pong ibibigay.
Hmm. Ah.
Tanggap ko naman po kako kung ano po ang parusa.
Oo.
Sabi po kasi ng isip ko dati, matatanggap ka anak dahil tumanggap ka niya sa Panginoon.
Mm. Oo.
Hindi na ang dyablo ang nakaano sa'yo. Ang Panginoon na dahil binuksan mo yung puso mo, hindi huli ang lahat.
Hmm. Oo.
Na kaya ka magbago na kahit wala kayo niyong pinag-aralan, basta may gumagabay sa inyo sa itaas.
Hmm.
Uulitin ko po ulit sa inyo, Tatay Ram, na humihingi po talaga ako ng tawad sa inyo.
Hmm.
Kasi pag minsan po, hindi ako nakakatulog. Pag minsan po, umiyak ako. Baka kung bigla na lang ako, parang ako umiyak po ako paggabi.
Hmm.
Halimbawa, matulog yung mga anak ko.
Hmm.
Naiisip ko yung lahat ng kasalanan ko, na parang napapaiyak po ako.
Hmm.
Sabi ko, Panginoon ka ako, nandito na naman kako ako sa inyo.
Hmm.
Humihingi na naman po ako kako ng tawad sa inyo.
Oo.
Lahat po kako ng kasalanan ko na nagawang mali, na hindi nyo dati na ituwid. Eh ngayon, humihingi po ako dito ng tawad sa inyo, sa harapan niyo.
Hmm.
Kung ano po kako ang parusa niyo ibibigay, tatanggapin ko po yun dahil kasalanan ko naman po ang lahat.
Hmm.
Kako.
Oo, yung paghingi natin ng tawad ng isang beses, okey na sa ating Diyos. 'Wag lang maulit yung mga ginagawa ho nating hindi maganda.
Kasi po, kahit sabi niyo may Diyos po tayo, may mata rin po yan sa langit na nakikita po tayo na sinusubaybayan po tayo kung ano po ang bawat kilos po natin.
Hmm. Oo.
Inaanuhan din po ng Panginoon, nalalaman din.
Hmm.
Bakit po? Kasi may anghel po sila eh, na hindi natin po nakikita dito sa mundo.
Hmm. Yeah.
Pag tayo lang namatay, saka po natin makikita ang anghel na nagbabantay po sa atin.
Yeah.